Maraming salamat po sa pagtangkilik ng ating video. Hinihikayat ko po kayong mag-like and subscribe para ma-update kayo sa susunod na nakabanata. Tara at umpisahan na natin.
Hindi na natin pwede pang isali si Daryl sa gulong ito, Ma, hikayat ni Lily. Anong hindi na siya pwedeng isali rito? Tawa ni Samantha. 3 taon nating pinalamon ang Daryl na iyan na nagpaliit ng husto sa tingin ng mga kapamilya natin sa atin. 3 taon, Lily. Kaya papasukin mo na siya rito. Napangiti si Ashton habang mahigpit na hawak ang kutsilyo sa kanyang kamay. Wala nang mawawala pa sa kanya at inaasahan na niyang darating sa ganitong punto si Daryl. Pagpapalit ng mga hostage. Impossible. Bakit ka nagpapakabasura, Ashton? Ngiti ni Daryl habang naglalakad papunta sa mga bintana. Isa na itong bagay sa pagitan nilang dalawa ni Ashton ngayon. Nagustuhan mo nga ang aking asawa pero hindi ka naman niya gusto. Kaya nagalit ka ngayon? Lalaki ka ba talaga? Manahimik ka! Dito na mas naging agresibo si Ashton. Si Daryl ang kilalang basura sa kanilang pamilya, pero siya rin ang asawa ng gusto niyang diyosa. Isa itong balakid na hindi niya malampas-lampasan. Kaya naramdaman niya na isa siyang failure. Ako. Manahimik ako. Tawa ni Daryl, napakalungkot talaga ng buhay mo ngayon, Ashton. Wala nang natitira na kahit ano sa'yo, inalis ka na rin maging sa kumpanyang pinaghirapan mong itaguyod. At ngayon nagkataon naman na asawa ko ang Diyos ang gusto mo. Isa ka talagang failure. Manahimik kang hayop ka, tumigil ka na sa pagsasalita. Sigaw ng agresibong si Ashton. Namula na ng husto ang mga mata nito. Nakatitig naman ng husto si Lily kay Daryl sa mga sandaling ito, naantig ang kanyang puso sa ginawang ito ni Daryl. Nakikita ni Lily na ginagawa ni Daryl ang lahat para kamuhian siya ni Ashton, at maisipang ipalit siya nito sa kanila ni Samantha. At hindi nagtagal, nagsara ng husto ang mga kamao ni Ashton at ngumiti kay Daryl. Sige na, sige na. Magaling ka, hindi ba? Ikaw din ang asawa ng aking diyosa, tama. Halika rito kung gusto mong ipalit ang sarili mo sa dalawang ito, pumasok ka rito. Nanginis na pumasok si Daryl sa bahay ni Ashton. Sa layong 10 meters, hindi maiwasang mapatingin ni Megan kay Daryl ng ilang beses. Ito ang unang beses na nakakita siya ng isang tao na boluntaryong ihinain ang kanyang sarili para maging isang hostage. Tanging sa TV o mga nobela lang ito nangyayari. Ano na po ang gagawin natin ngayon, Madam Castello? Mahinang sinabi ng pulis na lumapit sa kanya. Ikinaway ni Megan ang kanyang kamay at sinabing, ikuha mo ako ng negosyador. Hindi natin po pwedeng hayaan na lang na masaktan ang kahit na sino sa kanila, hindi ito maaari. Pigilan mo rin ang Daryl na yon. Huwag mo siyang hayaan na makapasok sa loob, nakikita kong hindi stable ang pag-iisip ngayon ng suspect.
Opo, madam. Mabilis na sagot ng pulis. Sa mga sandali ring ito dumating ang mga miyembro ng pamilya Lindon sa residential area. Kasalukuyan silang nagsiselebrate ng kaarawan ni Grandma Lindon nang bigla silang tawagan ng pulis para ipaalam ang nangyari kina Samantha at Lily. Kaya hindi na nila itinuloy pa ang pagdiriwang at agad na pumunta rito. Nagpunta rito maging si Grandma Lindon, nagtipon-tipon ang pamilya Lindon at ninenerbiyos na tumingin sa bahay. Nagulat ng husto ng matanda matapos malamang si Ashton ang nang hostage sa dalawa. Mali yata ang mga impormasyong ibinigay niyo sa akin, Captain Castello. Sinabi niyong si Ashton Adagio ang hostage taker, hindi ba? Kilala ko ang batang iyon at alam kong hindi niya magagawa ang ganitong klase ng krimen. Ninenerbiyos na tanong ni Grandma Lindon matapos lumapit kay Megan. Tumingin si Megan sa kanya at kalmadong sumagot ng, nangyari na po ang lahat, at hindi rin po natin mapipili kung sino at sino ang hindi gagawa nito. Kaya tanggapin niyo na pong siya ang may pakana nito. Siguruhin mong ligtas ang dalawang hostage sa loob, Captain Castello. Sagot ni Grandma Lindon. Sa mga sandaling ito dumating ang nagmamadali at nababagabag na si Wentworth, walang tigil na nagpawis ang buo nitong katawan. Huwag po kayong magalala dahil gagawin po namin ang lahat. Mayroon nga rin po palang lalaki na nagngangalang Daryl na gustong ipalit ang kanyang sarili para maging isang hostage. Sabi ni Megan. Talaga? Sabi ng ilang mga miyembro ng pamilya Lindon habang lumalapit ng kaunti kay Megan. Itinango ni Megan ang kanyang ulo pero hindi niya inasahang makarinig ng natutuwang reaksyon mula sa mga ito. Pagpalitin na natin kung ganoon. Sabi ni Wentworth. Wala pong problema kung si Daryl ang ipapalit natin bilang hostage, Captain Castello, pero hindi rin namin hahayaang may mangyaring hindi maganda sa aking asawa at anak habang ginagawa ang pagpapalit. Anong klase ng tao ang isang ito? Hindi maiwasang mapatingin ni Megan kay Wentworth. Mahalaga para sa iyo ang buhay ng iyong asawa at anak pero hindi ang buhay ng iba. Hindi maaari. Sagot ni Megan habang ikinakaway ang kanyang kamay. Hindi na maganda ang pag-iisip sa mga sandaling ito ng suspect kaya hindi tayo pupwedeng magpalit ng mga hostage. Pero, nadismaya rito si Wentworth. Napabuntong hininga rin si Grandma Lindon na nakatayo sa tabi ni Wentworth. Naglakad siya gamit ang kanyang tungkod palapit kay Megan at sinabing, kung hindi mo pa alam, Captain Castello. Kahit na hindi kami isang kilalang pamilya, hindi nito ibig sabihin na isa kaming maliit na pamilyang hindi pinapansin ng kahit na sino. Hinding-hindi pa nagagawang maghirap ni Lily at Samantha sa buong buhay nila, lalong-lalo na ang makaranas ng mga ganitong klase ng pangyayari. Kaya natatakot ako na baka hindi na nila kayanin ang pagiging hostage sa sandaling magtagal pa sila sa loob. Huminto sandali si Grandma Lindon sa pagsasalita bago muling nagpatuloy rito.
Pero iba si Daryl sa kanila, isa lang siyang mahirap na tao kaya naniniwala akong hindi siya natatakot mapasok maging sa ganitong klase ng pangyayari. Kaya ituloy niyo na ang gusto niyang pagpapalitan ng hostage, pakiusap. Anong klase ng kahibangan ang naiisip ng mga ito? Kahit na isang outsider si Megan, nakaramdam pa rin siya ng galit matapos marinig ang mga sinabi ng matanda. Dalawang mga pulis ang kasalukuyang humaharang kay Daryl na makapasok sa bahay. Dito na lumingon si Daryl at sumigaw ng, "Captain Castello, ako po ang asawa ni Lily kaya obligado po akong ipalit ang aking sarili bilang hostage para sa kanya. Kaya hayaan niyo na po akong makapasok." Pero, sa bagay, hindi na magagawa pang pigilan ni Megan ang pagpapalitan ng mga hostage kung si Daryl na rin mismo ang may gusto nito. Narinig mo ba ang mga sinabi niya, Captain? Mabilis na tumayo si Grandma Lindon ang nagsalita, si Daryl na mismo ang may gustong ipalit ang kanyang sarili. Kaya bilisan niyo nang ipalit siya bilang isang hostage. Wala nang nagawa pa rito si Megan, pero kahit na ganoon, kay Daryl niya lang itinango ang kanyang ulo. Pakawalan mo na sila. Nanlalamig na sinabi ni Daryl. Sa loob ng kwarto, nagsara ng husto ang mga kamao ni Ashton matapos makita ang pagpasok sa loob ni Daryl. Dito na niya tinanggal ang tali nina Samantha at Lily at agad na hinawakan si Daryl. Umalis na kayong dalawa, dalian niyo. Utos ni Daryl habang nakatingin kay Lily. Mangiyak-ngiyak si Lily sa kanyang nakita. Nagawa ng lalaking ito na gawing hostage ang kanyang sarili kapalit niya. Dalian na nating umalis. Agad na nagising ang diwa ni Samantha sa mga sandaling ito. Hinila niya si Lily at umalis sa kwarto nang hindi lumilingon. Sa labas ng bahay, pinaligiran ng mga miyembro ng pamilya Lindon, sina Lily at Samantha, nang makita nila ang paglabas ng mga ito. Agad ding bumuhos ang luha ni Wentworth. Lilibud, Sam, okay lang ba kayo? Nanginig ang kanyang kamay habang hinahawakan ang kanyang asawa at anak. Palagi siyang busy sa negosyo at hindi kailanman nakaranas ng ganitong klase ng sitwasyon noon. Kaya nakaramdam siya ng matinding takot kanina. Pero agad naman siyang nakahinga ng maluwag matapos makitang ligtas na lumabas ang kanyang asawa at anak. Okay na ako, Dad. Pero si Daryl, pumasok, sabi ni Lily habang tumitingin pabalik sa bahay ni Ashton. Kasalukuyan namang hawak ni Ashton si Daryl habang itinututok ang kutsilyo niyang hawak sa leeg nito. Pero hindi na siya nakitaan pa ng kahit kaunting takot sa kanyang mukha. At sa halip ay nakangiti pa nitong tiningnan ang anak niyang si Lily. Bakit mo ba kailangan pang magalala sa kanya? Galit na sinabi ni Samantha. Wala na tayong pakialam kung lalabas pa ba siya ng buhay o hindi sa bahay na yan.
Isa lang naman siyang manugang na nakikitira sa pamamahay natin, 3 taon na kayong kasal pero hindi man lang nyo nagawang mag-holding hands. Kaya bakit nagawa mong mag-alala ngayon sa kanyang kaligtasan? Oo nga. Bakit kinakailangan mo pa kaming pag-alalahanin sa kanya? Sabi ni Grandma Lindon habang papalapit kina Lily. Bumalik na tayo sa bahay ngayon din. Opo, halika na, dagdag ni Wentworth. Hinawakan niya ang kamay ni Lily at sinimulang maglakad papalayo sa bahay. Ayoko, hindi ako aalis hanggat nasa loob pa si Daryl, sabi ni Lily sa kanya, pero mukhang hindi siya narinig ng kahit na sino. Hindi na niya alam kung ilang miyembro ng kanyang pamilya ang humihila ay kanya, pero nagawa na nilang makalabas sa residential community nang kasama siya. Mayroon pa po ba kaming maitutulong sa inyo, Captain Castello? Dahil kung wala na, mauuna na kami. Tanong ni Grandma Langdon habang naglalakad kasama ng dalawa niyang mga tauhan papalapit kay Megan. Tumingin si Megan sa kanya at sinabing, nasa loob pa rin ng bahay si Daryl, hindi niyo ba siya kapamilya? Hindi, siguradong isinagot ni Grandma Lindon. Tumalikod na ito at umalis. Nakita ng nasa loob na si Daryl ang pag-alis ng mga Lindon, pero wala pa rin itong emosyon na naramdaman sa ginawa ng mga ito. TSK, TSK, TSK! Ito na lang ba ang halaga mo ngayon, Daryl? Malakas na tawa ni Ashton. Wala akong pakialam sa halaga ko sa mga iyan, ang alam ko lang ay legal kaming mag-asawa ni Lily. Kumusta ka naman, bakit naging ganito kamiserable ang buhay mo? Tawa ni Daryl. Matanong nga kita, Ashton. Hininto ba ng pamilya Darby ang suporta nila sa iyo kasabay ng pagpapaalis sa iyo sa kumpanyang pinaghirapan mo? Paano mo nalaman ang tungkol dito? Sigaw ni Ashton. Ilan lang ang nakakaalam nito, hindi ito alam maging nina Lily at Samantha hanggang sasabihin na niya ito sa kanila. Pero paano nalaman ng basurang si Daryl ang tungkol dito? Sinabi rin ba ng pamilya Darby na dahil daw ito sa pambabastos sa isang tao na hindi mo dapat binabastos, nagpatuloy sa pagsasalita si Daryl. Paano mo nalaman ang tungkol sa bagay na ito? Sigaw ni Ashton habang nawawala sa kanyang sarili. Sa labas ng bahay, isang pulis ang tumakbo papunta kay Megan. Madam Castello, mukhang nakikipag-usap ang Daryl na yon sa suspect na lalong nakapagpa-agresibo rito. Report ng pulis. Anong problema ng lalaking iyon? Nababagabag na ipinadyak ni Megan ang kanyang paa sa lupa. Naghahanap siya ng sakit sa katawan. Ayaw na ba niyang mabuhay para galitin pa ng husto ang suspect na may kutsilyong hawak sa leeg niya? Madam Castello. Muling nag-report ang pulis, pero hindi na ito makapaniwala sa mga sandaling ito. Hindi na halos makapagsalita pa ang pulis sa kanyang mga nakita. Matapos ang isang sandali, dahan-dahan itong nag-report ng, "Tingnan niyo po, Madam Castello, mukhang lumuluhod ang suspect sa harapan ni Daryl."
Ano? Tumingin si Megan sa bintana ng bahay at nakitang ibinaba na nga ni Ashton ang kutsilyo sa sahig habang nakaluhod sa harapan ni Daryl. Anong nangyari? Hindi makapaniwala si Megan sa kanyang nakikita. Ito ang unang beses niyang makakita ng isang kriminal na lumuhod sa harapan ng kanyang hostage. Natigilan din ang mga pulis na nakapaligid sa bahay at hindi makapagsalita sa nangyayari. Inisip nilang magiging matagal ang negosasyon na kanilang gagawin. Pero matapos pumasok ni Daryl at ipalit ang kanyang sarili bilang hostage, walang sinuman ang nag-akala na mapapaluhod nito ang suspect sa kanyang harapan matapos magsabi ng ilang mga salita. Sa loob ng kwarto, kasalukuyang nakangiti si Daryl habang nakatingin kay Ashton. Sinabi niya na ngayon ang tunay niyang pagkatao rito. Hindi siya pinaniwalaan ni Ashton noong una. Pero nang ipakita ni Daryl ang kanyang bank account, agad na nawala sa kanyang sarili si Ashton. Mukhang nakabastos nga talaga siya sa isang tao na hindi niya dapat binabastos, at iyon ay si Daryl. Hindi na nakapagtatakang may nagregalo kay Lily ng Worship of Crystal, na mula pala ito kay Daryl na ikalawang Young Master ng pamilya Darby. Ang basurang kinamumuhian ng lahat ay ang ikalawang Young Master pala ng pamilya Darby. Nagmamakaawa po ako sa inyo, ikalawang Young Master, nabulagan po ako noong nakaraan. Nagmamakaawang sinabi ni Ashton na may namumulang mga mata. Nagmamakaawa po ako sa inyo, ikalawang Young Master, patawarin niyo na po ako. Ipinapangako ko pong hindi ko na guguluhin ang inyong asawa. Ipinapangako ko po ito sa inyo. Nakangiti naman siyang tiningnan ni Daryl. Ashton, mapapatawad kita sa ginawa mo hanggat magagawa mo itong aminin, pwede kong kausapin ang aking pamilya para patawarin ka ngayon din. Pero mukhang malaki na ang gulong ginawa mo ngayon. Tumingin ka sa labas, hinihintay ka na nila roon para arestuhin. Huwag ka magalala, Mr. Daryl. Hindi naman magiging malaki ang kaso ko dahil nagawa ko ng tumigil bago pa may mangyaring pagsisisihan ko. Iyak ni Ashton. Sige, lumabas ka na at umamin sa iyong mga ginawang kasalanan ngayon. Kaway ni Daryl sa kanyang kamay. Hahayaan na kita sa sandaling hindi mo ako guluhin paglabas mo ng kulungan. Maraming salamat po, Mr. Daryl, maraming salamat po talaga, Mr. Daryl. Walang tigil na nagpasalamat ang nakaluhod na si Ashton. Hanggat magagawang maibalik ni Ashton ang dati niyang buhay, okay lang sa kanya kahit mawalan siya ng 10 taon ng kanyang buhay bilang sentensya sa mga kasong kinahaharap niya. Hindi na sumagot dito si Daryl at mabilis na naglakad palabas ng kwarto. Agad na sumugod papasok ng bahay ang mga pulis nang makita nilang maglakad palabas ng bahay si Daryl.
Tanging si Megan lang ang naglakad papunta kay Daryl. Sa totoo lang, ito ang unang beses niyang makakita ng ganitong klase ng lalaki sa maraming taon niyang karanasan bilang isang pulis. May problema po ba tayo, Captain Castello? Tanong ni Daryl. Hindi maitatanggi ang angking kagandahan ni Megan. Kahit na nakasuot ito ng uniforme, hindi pa rin ito naitago ang magandang hubog ng kanyang katawan. Sexy na ito kung maituturing ng halos lahat ng kalalakihan. Okay lang ba sa iyo kung sasama ka sa amin pabalik sa presinto para magbigay ng salaysay? Tanong ni Megan. Pasensya ka na pero may gagawin pa po ako. Tawa ni Daryl. Ang gusto na lang gawin ni Daryl sa mga sandaling ito ay bumalik sa kanyang kumpanya. Nagdesisyon na rin siyang huwag nang bumalik sa pamilya Lindon. Kaya mula sa araw na ito, bibili na siya ng bahay malapit sa Platinum Corporation para simulan ang pag-handle rito ng maayos. Paalis na sana si Daryl nang huminti ang dalawang Rolls Royce sa kanyang harapan. Isang middle-aged na lalaki ang bumaba sa sasakyan na sinundan ng ilan niyang mga tauhan habang naglalakad papalapit kay Daryl. Ikalawang Young, Mr. Darby. Mabilis na naglakad si Samson palapit kay Daryl bago magbow habang bumabati sa harapan nito. Gusto niya sanang tawagin ito bilang ikalawang Young Master, pero agad niyang naalala na ayaw nang magpatawag ni Daryl sa titulong iyon. Samson Facey. Parang kinausap ni Megan ang kanyang sarili nang makita si Samson. Sa Donghai City, kilala si Samson bilang mayari ng Moonlit River Bar. At bilang hepe ng pulis, madalas na nakakakita si Megan ng iba't ibang klase ng mga krimen. At ang isang lugar na kagaya ng Moonlit River Bar ay sikat sa dami ng mga naitatalang gulo rito araw-araw, kaya natural lang na makilala niya ang mayari nitong si Samson. Pero, ang net worth ni Samson ay umaabot na sa ilang bilyon. Pero nagawa pa rin itong magbuo sa harapan ng Daryl na ito. Ano ba talaga ang nangyayari? Hindi maiwasang mapatingin muli ni Megan. Tumayo si Daryl sa harapan niya nang may suot na mumurahing damit at dumating dito nang sakay ng isang electric bike. Anong klase ng kakayahan mayroon siya para magbuo ang nagbibigay respetong si Samson sa kanyang harapan? Mr. Darby. Muling sinabi ni Samson habang pinupunasan nito ang pawis sa kanyang ulo. Ngayon niya lang naalala na birthday pala ni Daryl ngayong araw. Naalala na niya ito ng maaga, pero naging busy siya, kaya nakalimutan niya ang tungkol dito. Ano yon, Samson? Tumingin si Daryl kay Samson habang pasakay sa kanyang electric bike. Mr. Darby, nakalimutan kong birthday niyo po pala ngayon.
Pasensya na po sa huli kong pagdating. Nagpapasensyang sinabi ni Samson. Kinuha niya ang isang kahoy na box mula sa kanyang kotse, nagbuo sa harapan ni Daryl habang ibinigay ito at sinasabing, "Tanggapin niyo po sana ang munti kong regalo sa inyo, Mr. Darby." "Sige, tatanggapin ko ito. Mayroon pa akong mga dapat gawin kaya mauuna na ako sa iyo," sabi ni Daryl habang tinatanggap ang box. Hindi na siya nagsayang ng oras dahil alam niyang hindi siya titigilan ni Samson sa sandaling hindi niya tanggapin ang regalo nito. Nilagay ni Daryl ang box sa kanyang bulsa at umalis sakay ng kanyang electric bike. MR, may gusto pa sanang sabihin si Samson pero nakalayo na sa kanya si Daryl. Napailing na lang ito at umalis sakay ng kanyang sasakyan. Makalipas ang 3 araw. Sa villa ng pamilya Lindon. Isa itong magandang araw para sa kanila dahil pumayag na rin sa wakas si Lily na makipagnegosasyon sa Platinum Corporation. At gaya ng inaasahan, pumayag na ang Platinum Corporation na ipahawak sa mga Lindon ang bago nilang artista na si Giselle. Kaya muling nagtipon-tipon ang buong pamilya para pag-usapan kung paano pagagandahin ang imahe ni Giselle. "Grandma, naiisip ko po na dapat nating pasalihin si Giselle sa Superstar. Isa itong kilalang variety show ngayon sa buong bansa." Sabi ng nagsusuhestyong si William. "Sa totoo lang Grandma, pwede natin siyang pasikatin sa internet at gawing isang internet sensation." Sabi ng isang babae. Nagsabi ang lahat ng kani-kanilang mga opinyon. Tanging si Lily lang ang absent-minded sa mga sandaling ito. Iniisip niya kung bakit siya lang ang gusto ng Platinum Corporation. Nagustuhan na siya nito nang hindi pa niya nakikita ang mismong presidente ng kumpanya. At sino rin ang nagbigay sa kanya ng orihinal na pairs ng Worship of Crystal na yon? Nagkaroon ng libo-libong tanong si Lily sa kanyang puso na magagawa niya munang isantabi at huwag isipin sa ngayon. Pero napuno naman ang kanyang isipan ng imahe ni Daryl na ipinalit ang kanyang sarili bilang hostage para makalabas sila ni Samantha ng buhay. 3 araw nang hindi nakikita ni Lily si Daryl. At sa 3 araw na ito, hindi man lang umuwi sa bahay nila si Daryl, kumusta na kaya siya? Hindi na napakali pa rito si Lily. Pinilit niya ang kanyang sarili na huwag itong isipin, pero hindi na niya ito maiwasan, kaya napuno na ang kanyang isipan ng tungkol kay Daryl. "Ano sa tingin mo, Lilibud?" Tanong ni Grandma Lindon sa mga sandaling iyon. "Lilibud. Lilibud. Opo, opo." Sabi ni Lily habang itinitingala ang kanyang ulo at napansin na nakatingin sa kanya ang lahat.
Ano ang bumabagabag sa isipan mo ngayon, Lilibot? Tanong ni Gran. Anong problema? Wala naman po, Grandma. Ngumiti si Lily at iniling ang kanyang ulo habang inaalis sa kanyang isipan si Daryl. Sa Platinum Corporation. Hawak-hawak ni Daryl ang isang folder sa kanyang kamay. Nagawa na niyang makagawa ng analisis sa kasalukuyang status ng Platinum Corporation sa loob ng 3 araw. Pero bago pa siya maging presidente, hinawakan ang kumpanyang ito ng kanyang hipag pero hindi naging maganda ang performance nito dahil sa pangit na pamamalakad nito sa kumpanya. Nasa $100 million lang ang gross profit nito noong nakaraang taon. Masyado nang mababa ang halagang ito para sa isang kumpanya na gaya ng Platinum Corporation. Ang ganitong klase ng mga kumpanya ay dapat na mayroong annual gross profit na hindi bababa sa $2 billion at ito ay kung magiging konserbatibo pa ito sa mga gagawin nitong galaw. Kapapasok pa pang ni Daryl bilang bagong presidente ng kumpanya at kinakailangan na niyang gumawa ng paraan para maresolba ang issue na ito. Simple lang ang naisip niyang solusyon dito, ang pagpapabango ng pangalan ni Giselle at pag-promote rito. Napakaganda ng itsura ni Giselle at mayroon ding hindi maikukumparang ganda sa hubog ng kanyang katawan, hindi rin naging ganoon kapangit ang ipinakita nitong pagkanta. Kaya kung magagawa nilang i-market ito ng maayos, siguradong mabilis siyang sisikat ng husto. Kahit hindi na nakatira si Daryl sa bahay ng pamilya Lindon, mayroon pa rin siyang nararamdaman kay Lily. Kaya ibinigay niya ang pagpapaganda at pagpopromote kay Giselle sa pamilya nito bilang huling regalo niya sa kanyang asawa. Ayon sa naging research ng mga Landon, dapat na sumali si Giselle sa Superstar. Isa itong talent show competition na maihahalin tulad natin sa Superboy at Supergirl na talent show series na inir nitong mga nakaraang taon. Naipakita rin sa analisis na nagbibigay ang Platinum Corporation ng suportang pinansyal sa mga programang ito. Nakita ni Daryl sa kanyang investigasyon na ang pinakamalaking sanhi ng mababa nilang kita ay ang malaking investment ng kanilang kumpanya sa Superstar. Nag-invest ang kumpanya ng higit $2 billion dito. Naging popular nga ng husto ang programang ito pero naging mababa pa rin ang financial returns nito. Nang makita niya ang nalalapit na pag-iere ng Superstar, nagkaroon ng ideya si Daryl na kumuha ng isang sponsor. Maraming mga kumpanya ang nangangarap na umisponsor sa mga popular na programang kagaya nito, kaya nagdesisyon si Daryl na pagbigyan ang Audi na maging sponsor ng Superstar. Pumayag ang Audi na mag-sponsor ng $1 billion kapalit ng 10 minutong airtime ng kanilang mga advertisement sa bawat episode ng Superstar.
Sa totoo lang, nakahanda ang iba pang mga kumpanya na mag-sponsor ng hanggang sa $1.5 billion, pero malapit na kaibigan ni Samson ang kasalukuyang presidente ng Audi kaya ibinigay niya ang oportunidad na ito sa Audi bilang suporta kay Samson. Kinuha ni Daryl ang folder at naglakad palabas ng kumpanya. Sumakay siya sa kanyang electric bike papunta sa head branch ng Audi para makipagnegosasyon at gumawa ng isang deal. Pupunta na rin siya sa head branch nito para bumili ng bagong sasakyan. Makikita ang ilang mga mamahaling sasakyan na gaya ng Land Rover at Mercedes-Benz sa entrance ng head branch ng Audi. Sa bagay, mga mayayamang tao lang ang may kakayahang makabili ng Audi. Ipinarada ni Daryl ang kanyang electric bike at mabilis na naglakad papasok. Buwisit, inabot siya ng isang oras na biyahe papunta rito. Welcome, may maitutulong po ba kami sa inyo? Isang babaeng nakasuot ng professional attire ang nakangiting naglakad palapit kay Daryl sa main hall ng Audi. Maganda ang itsura ng babaeng ito, mayroon siyang taas na umaabot sa 165 sentimetro at kayumangging balat na mukha ring sensitive kung titingnan. Kahit na nakasuot ito ng suit, makikita pa rin ng kahit na sino ang magandang hubog ng katawan nito. Mataas na nga talaga ang kakayahan ng Audi dahil naging ganito kaganda maging ang mga general employees nito. HMM. Gusto ko sanang bumili ng isang bagong sasakyan. Napakamot na lang sa kanyang ulo si Daryl at sinabi sa babaeng, nakita ko sa TV na mayroon kayong convertible na Audi, pwede ko ba itong makita? Pasensya na po pero naka-lunch break po kami. Pilit nang ngumiti ang babae at sumagot sa tanong ni Daryl. Hindi niya maitago ang pandidiri sa kanyang MG mata. Gaano nga ba siya kamalas para makaharap ang isang weirdo na kagaya nito? Mahalata naman na isang mahirap na nakasuot ng mumurahing mga damit ang tao na nakatayo sa kanyang harapan pero gusto raw nitong bumili ng isang bagong sasakyan. Ang Audi ba ay isang brand na mabibili maging ng isang talunan na kagaya niya? Lunch break? Bulong ni Daryl habang tumitingin sa kanyang paligid. Parang may mali dahil mayroon ding ilang mga tao na nagtitingin ng mga kotse sa main hall. Nakasuot siyempre ang mga customer na ito ng suit at leather shoes, sapat na ang isang tingin para masabing mayaman ang mga ito. Kung ganoon, bakit niyo in-entertain ang mga taong iyon? Tanong ni Daryl. Napabuntong hininga ang babae at mukhang nainis na ito kay Daryl. Sigurado ang babae na ang taong nasa kanyang harapan ay trabahador lang sa isang malapit na factory na ginagamit ang kanyang lunch break para mag-window shopping. Mukhang gusto niya ring kumuha ng mga litrato ng sinasabi niyang sasakyan para ipagyabang sa kanyang mga kasama. Nakakainis talaga ang mga ganitong klase ng tao. Pasensya na sir, naka-lunch break pa po kasi kami. At saka wala po kaming kotse rito na nagkakahalaga ng mas mababa sa $300,000.
Kung isasama ang lahat ng mga kinakailangan nitong package fees, at iba pa, aabot na po ng $350,000 ang inyong magagastos para makabili ng isa sa mga sasakyan namin. At kahit na maghulungan po kayo, aabot pa rin po sa $100,000 ang magiging down payment nyo para rito. Out of stock na rin po ang pinakamura naming model. At naka-lunch break pa po kami sir, kaya kung wala na po kayong kailangan, makakaalis na po kayo. Sabi ng babaeng hindi na makapagpigil sa kanyang sarili. Buwisit, nagpapaalis ang lugar na ito ng mga taong hindi nila gustong makita. Magsasalita na sana si Daryl nang makita niya ang pagpasok ng isang lalaki at isang babae. Matapos makita ang babae, agad na nagsara ang mga kamao ni Daryl. Lily. Ilang araw pa lang nawawala si Daryl pero mayroon na siyang ibang lalaki na kasama sa kanyang tabi.